Good morning, mga kamas. Papakita ko sa inyo mga magandang manok dito sa Bocaue, Bulacan. Mga kamas, may nakita tayo ito, mga Boston sweater. Mga early bird, nasa 8 months old. Ano pa, mga kamaster, oh, mga sweater. Oh. Meron yung kanawayan ng kaibigan ko. Gandang kanawayan, oh. Ayan pa, mga Gilmore. Puro kanawayan to. Tatlo na lang pala natira. Tatlo na lang natira kanawayan, no? Ang mga kamaster, puro kanawayan to. Mga kamaster. Ito mga kanawayan, no? Mga lemon sweater, oh. White gold. Mga lemon sweater, oh. Lemon sweater.